Ipinatalo sa tao ang winikay Ecce Homo. Manaantay, tingnan ninyo kung tao pa baga ito, kundi bangkay ng totoo.
Sa ito'y maipangusap, baro'y maipaturilukas. Dalawa roong kaharap, nang matingnan, mamalasmas, yaong mga madlang sugat.
Sa ito nga ni masilip niyong mga senadores, iniluba pa ng galit. Ang ingiring ipinilit, sa krus ipakot isabit.
Ang wina, winika ni Pilato, hari ninyo'y ipako ko, tugon ng mga Hudyo. Ano tari ang turing mo? Wala kaming hari rito.
Kundi si Tiberio Cesar, siyang Panginoon lamang ng sangmundo, sangdituhan, Emperador na mga marangal, siya lamang dapat igalang.
Alito't kaagaw ng kaniyang kaharian, ay kundi mo ipapatay, di ka katotong tuturan ng hari nating marangal.
Bagkus ka ng panganganlang, ka sapagkat kat kaalam ng ganitong kaliluhan. Ikaw po'y pakaawayan, papawian ka pang halal.